Naku, meron ka bang katrabaho na pakialamera ng social media account mo? Alam mo bang pwede mo silang ireklamo at papanagutin sa batas? Alamin sa N B I, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Katrabaho mong nangingialam ng social media account mo? Nako, bawal ito. Minsan, dahil sa pagod sa trabaho, makakalimutan mo na lang i-log out ang social media account mo sa computer mo. Pero paano kung paglipas ng ilang araw, mayroon ka na palang issue dahil pinakialaman ang account mo ng iyong katrabaho? Nako, alam mo bang labag sa batas yarn? Mahigpit na ipinagbabawal sa batas ang pangingialam sa anumang personal account ng isang tao. Halimbawa na lamang ay sa social media kung saan magpo-post ka o babasahin mo pa ang message dito. Maituturing na unauthorized access at malicious disclosure ang anumang klase ng pangingialam sang-ayon na rin sa Data Privacy Act. At ang sino mang lumabag ay maaaring mabilanggo ng dalawang taon hanggang limang taon at magmulta ng isang daang libong piso hanggang limang milyong piso. Kaya kung may galit ka o may intensyong hindi maganda tungo sa iyong katrabaho, huwag idaan sa ibang paraan. Bagkus, kausapin mo ito. Tandaan na bawal ang pangingialam ng social media ng katrabaho mo dahil may karampatang parusa para rito. Kaya huwag kang pasaway para di ka masabihan ng, "Nako, bawal ito."